Hello guys, welcome to my channel. Ito po si Mang Boy. Ayan, nasa ilog po tayo, mga kaibigan. Pasensya na, ganito ang boses ni Mang Boy. May sipon tayo, may ubo. Ayan, napunta ho tayo dito sa paggawaan ng ano, ng lato-lato, mga idol. Ito yung mga ginagawa po nila, oh. Ayan, yung umpisa, yung bakal, ina-assemble. Oh, ayan guys. Pakyawan, pakyawan ba kayo dito, mga idol?
Yes, idol.
Yan, pakyawan da kano, apo. Ilocanon tayo man laengen, tano kwa. Maymayat mo laeng dati video tayo.
Galugam na yung sumingat dito.
Nadayjay, apo, dagitay kwa. Lanlandok nga pormas nga aramiden da nga lato-lato, oh. Ayan. Ito naman po yung mga plate na ano, inilalagay para ma-assemble. Yung mga tulad nun. Yan. Yung mga nagawa. Yan ang mga finished product, mga idol. Ayan, oh. Oh. Ito po yung ano, pormas nila. Nandun na sa loob yung bakal. Oh, kita nyo naman. Ayan, mga idol, oh. May mga tornilyo po yan para hindi mag-open. Yan. Pero ang ano nila dito, mga idol, eh, pakyawan po sila. Kung ano po yung kanilang natatrabahuhan, yun po ang kanilang masisweldo, mga kaibigan. Kaya ganyan po talaga ang trabaho. Pagka walang tiyaga, walang linaga. Kaya magtrabaho para may kita. Lalong-lalo na pagka may pamilya. Ayan, kailangan magsumikap, mga idol. Ayan, oh, ina-assemble na po.
Ganyan talaga pag mahirap ang buhay, idol.
Para makita nyo yung pamamaraan nila.
Ganito kahirap ang buhay, kailangan maghirap.
Yan ang pamamaraan nila ng paggawa.
Tornilyo para di maano.
Oh, ito yung mga masisipag na ano natin, kaibigan na gumagawa ng depensa ng lupa dito po sa probinsya ng Abra, mga idol. Ayan.
Kailangan natin ano, ng bakal.
Ayan, ganyan po yung ano, nandun yung gitna, yung bakal, oh. Oh, tapos ilalagay na po.
Halo.
Ayan. Pero ganyan po ang ano, pakyawan. Pagka na-assemble, bubuhusan po ng semento na may kasamang barat. Yung kwan ba, buhangin at saka bato. Para maging ganon. Maging ganon. Ayan. Finished product po yun.
Yan. Yan, ganyan. Mag-hi naman kayo, mga idol.
Hi, mga idol.
Oh, wala ba kayong shout out dyan? Wala ba kayong babatiin?
Wala tayong ba, idol?
Yung mga pamilya ninyo. Ayan, kaibigan.
Di makapagsalita, Pagod.
yan. Mga busy.
Babatian ni Foreman Bong, wala.
Mainit. Mainit, mga idol, dito sa gawaan ng ano, Lato-lato.
Oh, sobrang mainit, oh.
Ayan, oh. Kita nyo naman ang araw.
Ang hirap.
Grabe.
Ng pera.
Ganyan, kahirap kumita ng pera para sa mga meron ng pamilya. Lalong-lalo na po yung mga merong pinag-aaral dyan. Yan. Kaya napakahirap. Kaya yung mga anak na nag-aaral, eh, gawin din naman sana ang kanilang obligasyon para sa kanilang mga magulang. Ayan. Ilalagay na naman, mga idol. Para makita ninyo ng ano, ng personal yung kanilang trabaho, para sa ganun, eh, malaman nyo kung gaano kahirap din gumawa ng lato-lato. Ayan. Ayan, ayan. Sana, eh, magustuhan nyo ang video natin ito. At sa mga gusto hong gumaya, pagmasdan lang po ang mga gamit para sa ganun, eh, magaya nyo.
Punta kayo dito.
Pero wala kayong gamit, wala, hindi kayo makakagawa. Ayan. Yan, guys. Oh. Para safe, solid na hindi bibigay. Tornilyo talaga, mga idol, ang kanilang inilalagay dito sa hulmaan, sa pormas. Ayan. Oh. Talagang ang bilis din nilang gumawa. Sana kuma, no?
Mamaya magbuhos kami.
Betan, betan. Pakastan, umay ito, Umay, pabuyan mo, kasano di pinagkuan.
Umay ito, da dyan. umay, Una, pinagkargada.
Oh, iyo ra mo.
Madamdama, awan.
Tayo. Tuloy mo to, damdama, ma.
Ma, sabalin to man da dyan na. Edited to man nun, ah.
Ay, sabalin nga, mama.
Wen, sabalin to mga upload ko. Mga ano po to, mga idol, kabaranggayan po ni Mang Boy. Yan. Welcome to my channel. Ayun, meron pa doon, oh. Mga gumagawa doon na kasama nila. Oh.
Putahe.
Ayun.
Ibang grupo yun.
Oh, mga idol. Ayan. Ayan, maraming salamat, mga idol. Baka sakali mahintay pa natin yung pagdating ng mixer para sa paglalagay po ng semento dito sa formas na ito. Magandang araw. Maraming salamat po sa panonood sa munting channel po ni Mang Boy. Paalam!